Ayan, ang mapagpalang araw po sa ating lahat. Kamusta? Mega mega love shout po. This is the first time. Ayan, naghaplas tayo. Ayan, meron tayong part-time panggabi. Ayan, thank you Lord. Sana nga po magtuloy-tuloy po ang ating maayos na trabaho. Ayan, so first day po natin ngayon dito. So, thank you. Ito po ang ating mga ano. Ayan, so thank you so much po. Gumagawa rin mga to. Kaya thank you guys. Ayan, hindi pa kami nag-i-start guys. So, kape na muna. Cappuccino!
Tubig-tubig na lang mamaya.
Eh, ito pala, oh, malaki ang iyong ano, oh. Sige, sige. Ilipat ko dito yung iusok ko banda dito.
Oh.
Nalalagyan. Sige, lagyan mo.
Ayan guys, yung boss namin, ayun oh, kumakain, nagutom. Kasi hindi pa raw siya kumakain.
Gutom, walang lunch, walang breakfast.
Ayan, so mamaya, hahanap kami ng pagkain dito. Ayan, so magaganda.
Sana pakainin kami.
Can I say hello?
Hi, vlog! Welcome to my guys!
Ayan. <laughs> Welcome to you.
Ang ganda ko naman dyan sa panga... I'm so beautiful.
Oo nga.
Oh my God! <laughs> Sarili mo ba?
<laughs> Kape muna tayo.
Ay, ano yan, YouTube?
Ay, YouTube.
YouTube yan, te?
Baka
Sige na.
Ayan, aking mga kasama magaganda. Ayan.
Yes, thank you so much.
Yung boss namin, ayan, boss namin ayun, nagutom.
Ay, yung boss, ang boss. Ay, basag to, te. Basag ito.
Kaya,
Basag ito. Palitan natin. Bawasan natin.
pahinga muna siya kasi mamaya pa naman kayo magsiserve.
Bawasan natin.
Thanks for watching.
Ibalik natin ito.
I love you guys. Ayan, hindi pa kami nag-uumpisa guys. Mamaya pa. 8:30.
Istorbo naman.
Kaya ayan. Walang ginawa kundi magsayaw-sayaw.
Kasi kayo, oh.
Nakalive pala itong dalawa ko.
Hindi kami.
Trabaho na may...
Hindi.
Ay, TikTok na may kaunting trabaho.
Hindi kami naka-live. Kaya ano.
Trabaho na dyan, ah. Doon sa work.
Ayan, nakatambay pa. Maya-maya pa ang trabaho.
Diyan ako nag-exercise sa TikTok lang.
Thank you so much for watching.
Punta tayo doon? Doon sa ano? Event. Ha? Silipin natin dali.